Quit.
<laughs> Yeah, quit.
Quit na ako. Quit.
Quit na naman. Na no.
Quit na po tayo sa pag-iibon. Eh, tinatabangan na nga tayo.
Ayan. Tabangan na.
Alam mga yari.
Ano eh?
Bali, pino-for sale na natin yung baka may mga gustong kumuha ng mga kapatid ni Bal dyan.
P A P A P A P M B.
P M E, P M E.
Ayan ah. <laughs> Okay mga kaibon, ayun, welcome back po na naman sa ating YouTube channel. Nagbabalik po tayong muli. Whew. Ingat lang ako ah. Ay mga kaibon, ah, pre-pooling nga pala natin ngayon ng Olsal Leonardo at uh, tsaka yung dalawang club natin. Dalawang club ba tol yung pre-pooling natin na yan?
Dalawa.
Dalawa, yan. Bali, nagsali tayo sa kabila, dalawa. Sa kwantol, tatlo. Sa tol yung hagis ng kwan?
Parehas pa kami yan.
At parehas Pami. Ayan, Pami Laguna. Ayan, eight eleven po ang pauwian natin ng uh, C L. Tapos sa G R eight one. one four pa po yan ha. Uh, time check tayo mga kaibon. You know? Ayun lang, ayun lang, ayun lang.
Ayan na yata.
seven fifty-nine. Dahil dumadaan, no, palagay ko may, may nagpawalang club dito sa palapit-lapit sa atin. Alright, pamaya-maya mag-aabang-abang tayo mga kaibon. You know? <laughs> Si Tolo, you know, si Tolo. Si Tolo, di makita yo. Ayaw tabla ng camera yo. Out po kay P J Perez ng Tarlac. Extra tayo ng isang linyadang Bastra. Hiram lang eh, kaya nga. one hundred fourteen kilometer ang C L, one hundred thirty na G R. Alright. Pamaya-maya, mag-aabang-abang na tayo. Free pulling. Checker, eh, Johnson Lula.
Yeah.
Ha? Clacker? Eh, naka-free pulling yata eh.
Eh, check natin, eh, baka mamaya po niyan eh.
Ba? G R eh, G R. fifty-one, eighty-five, thirty-four, eight.
Ayun na, isa. Eh, eh, ah, isa, gano'n.
Patay. Sobrang pagod. Patay. Sobrang pagod yan, eh, na.
Tapos,
Patay. Ha? Lambot, lambot.
Malambot. May kabaras yan, nagaganyan eh.
Lalambot. twenty-five seventy-three. one three two.
one thousand forty-seven.
Eh, Catbalogan ba yan? Uy, Basilio, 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 Basilio.
Hirap pa yo. Hindi, wag yan. Papalayo lang pala. Oo, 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 oo. Papalayo lang.
Pasay. Pasay. seventy-eight, eighty, sixty, seven, sixty, seven, sixty ah. Ito, seven.
Ayun na, ayun na, may parating. Papalayo lang pala.
Pala yun. Sa isang daan, naglulupasay na. Naglulupasay, di na alam ang gagawin. May isang daan. Ay, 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 ayan. Ito lang kasi yan. Hindi kasi ano yan.
Kailangan sila B F eh. Ayan, ayan, ayan. Palayo pala, bumubuka na. Oh. B F yan, B F.
B F, B F. Ay, ang peder.
Kilala yan.
Ay, peder. Ayun, kay Kondi niya ata isa na yun. Peder, oh.
Kailangan yan, ayun oh.
Dumarating kasi yung ito kay Arnold yata eh.
Ayan, Alden yan. <clears throat> Diyan ang gagaling yan. Yan.
Ate niya.
Ay, ay, nakaipon na rin galing yan.
Malakas yan. Malakas.
Hindi pa umuwi ng kwan yan. Puro ganyan na uwi.
Malakas yan. Basta ganyan ibon, malakas yan. Pag galing sa kwan, ay tatandaan nyo mga kaibon, pagka galing sa hagis at ganyan yung ganyan pa yung ibon, galing sa hagis, tapos ronda na ronda, ang ganyan, malakas yan. Eh, ibig sabihin malakas ang katawan niya. Ayan o. Oh. Ayan o, may sumabay pa, roronda pa yan. Ang isang linggo lang eh, bago bumaba yan. Isang linggo yan. Nakaprogram yan eh. One week. Ii. Shoot, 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 shoot.
Ah.
Ah, ah. Nagulat sa imay eh. You know. Sok, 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 sok. Ano, nagulat eh. fifty-eight. fifty-five. twenty-four, five. Tayong bulat yata. Ano ulit tayo?
So, sobrang tigas ng tae, oh.
Secret, secret.
Oh. Ayan, mga kaibon, oh. Sobrang tigas ng tae, dinala pa hanggang dito.
Oo, tama na yung isa. Tignan mo naman lumipad yung, tignan mo naman lumipad yung Reyes, oh.
Ayan mga kaibon, meron na matarating. Ay, kay Kuya Arnold yung isa. Oo.
Namamasyal pa, yo.
Ay, kay Kuya Arnold. Kay Kuya Arnold yun. Ah, si Reyes, oh.
Ay,
Ay, ayun. Ay, ayun. Pinakwa, kala Hiner.
hindi, ayun eh, ayun, ayun, oh.
Yun ba? Ayun na na. Narating.
Ayan na, bumalik. Yeah, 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 yeah.
Eh, oo nga.
Reyes nga yan.
Reyes, oh. Reyes, oh.
Di ba, may nabita sa kanila.
Hmm.
May Reyes, ayun, oh.
Reyes, oh, ayan, oh. Shoot, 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 shoot. Shoot, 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 shoot. Di na shoot. Reyes, oh, ayan. Eh.
Reyes, ano na. Kala mong palto.
Eh, ah, doon pa nagpunta sa stick ang lingaw. Isa na lang, mga kaibon. Isa na lang, complete na tayo. Saan ba pinasabayan? E R? Yung isa na yan, ano? Checker, ano? Isa na lang, kompleto na tayo. Alas nuwebe na, mga kaibon. Time check. Ito, ano? Time check. Nakikita ba? Ewan ko. Okay, mga kaibon, ayan, ah, kulang pa tayo ng isa, pero hindi pa naman cut off. Ah, may gagawin tayo, kaya hanggang dito lang po ang ating video. Ayan, oh. Muli, nagbabalik po ang inyong vlogger. Ayun, oh. Ay, binato ka agad nito, lo. Oo. Hmm. Pero pamaya-maya lang, andyan na yun. Nagluluko-lukuhan lang yan. Ayaw lang magpakita sa camera. Ganun, secret yun eh. Secret weapon. Ganun yun eh. Secret weapon yun eh. Hanggang dito, hanggang dito lang tayo mga kaibon. Ayan. Ayan. <laughs> Hindi si tol nakikita. Yos. Kanyan tol.
Quit.
<laughs> Yeah, quit.
Quit na ako, quit.
Quit na naman. Na no.
Quit na po tayo sa pag-iibon. Eh, tinatabangan na nga tayo.
Yan. Tabangan na.
Wala. Alam mangyayari.
Anong mangyayari? Anong mangyayari?
Bali, pino-for sale na natin yung baka may mga gustong kumuha ng mga kapatid ni Bal dyan.
P A P A P A P M B P M B <laughs> P M B.
P M E, P M E.
Alright, hanggang dito lang tayo mga kaibon.